Naku, tama ba ang ating nalaman? Dave Gador nagsisi na sa kanyang nagawang kasalanan. At Tatay Techram anong ginawa sa presento? Magandang araw at isang mapagpalang araw po sa inyong lahat mga minamahal na taga-subaybay mula sa mga ka-Techram community at pati na rin sa Kalingap community. Sana'y hindi niyo po makalimutan na mag-like sa video na ito. At paunawa tapusin muna ang kabuuan ng video ito mga Kalingap at mga minamahal na taga-subaybay kay Techram. At para malaman ang nilalaman nito, at maraming salamat po sa pagpatuloy na pagsuporta. At paki-subscribe po kay Kuya Val Santos Matubang at kay Ate Edna Vlogs at Kalingap Rab at pati na rin kay Techram, maraming salamat po. Dave Gador tuluyan ng nagsisi. At Tatay Techram anong ginawa sa presento? Pero bago yun ay pag-usapan muna natin mga minamahal na taga-subaybay ang tungkol po sa mga bagay-bagay na pwede naman sigurong malutas sa magagandang bagay na usapan. Will nang dahil nga sa isyu at mga binabatong mga salita ni Dave kay Tatay Techram ay hindi nga ito nagustuhan ng mga viewers na ganyan ang kanyang ipinapakitang pagbalik tanaw utang na loob kay Tatay Techram. Which is hindi natin masasabi na ito ba ay nagtanim ng utang na loob dahil hindi naman natin nakikita ito kay Dave. Ang ginawa lang ni Tatay Techram kay Dave ay ang mapabuti siya at dapat na ito'y kanyang tinanggap. Hindi sana aabot sa ganito ang lahat, at isa rin sa pwede nating masisi kung si Dave ay wala pang tao na nagsasabi sa kanya na ganito gawin mo ganyan. Marahil kahit na anumang pagdisiplina ni Tatay Techram kay Dave ay susunod pa rin ito kay Tatay Techram. Ngunit noong nakapag-isip na siya at naiisip niya baka tama ang sinasabi ng mga nagsulsol sa kanya na wag sundin si Techram at ito na nga ang nangyari ngayon mga minamahal na taga-subaybay. Bigla nga itong si Dave na umalis, at hindi na nagpakita kay Tatay Techram. Hindi alintana ni Dave kung anumang meron siya na naiwan niya doon sa bahay nila Tatay Techram, basta ang alam lang niya na makaalis kina Tatay Techram at makapaglabas ng sama ng loob. Will kung ating iisipin namang mabuti, ay hindi ito naging mabuti para kay Dave. Dahil matapos siyang tinuruan ng magagandang pag-uugali ay maglayas pa rin ito mula sa mga kamay ni Tatay Techram. May mga nakapagsabi mga minamahal na taga-subaybay si Dave anya ay napuno na ito sa mga pagdisiplina kay Dave kaya nagawa ito. Masyado nang sinakal si Dave anya ni Tatay Techram. Siyempre ang magulang ay ayaw niyang maging pariwara ang kanyang inaalagaan na bata. At gusto lang ni tatay na si Dave maging maayos pagdating ng araw. Siyempre kung ating iisipin mga minamahal na taga-subaybay ay mas mauna pa talaga si Tatay Techram kaysa kay Dave. Si Dave ay habang bata pa ito pinakitaan na siya ni Tatay Techram kung paano maging mabuting tao. Ngunit hindi ito natanggap ni Dave, gusto niya ang may sarili siyang desisyon at walang makapagsabi sa kanyang mga ginagawa.
Ganyan yan ang isang tao na may pinanghahawakan na magandang pangako. Hindi yan magkakalayo sa dating beneficiary ni Kalingap Rab matapos itong bigyan ng maraming biyaya bigla na lang rin itong umalis nang hindi nagpapaalam. Ganyan-ganyan rin sa pangyayari ngayon kay Dave, na kung saan nakilala na siya ng mga sponsors at marami na ang nagbibigay sa kanya at pinangakoan na magkaroon ng magandang buhay, nagawa niya ang pag-alis na walang sabi-sabi sa unang tao na nagpakikilala sa kanya bago siya makilala sa mga sponsors. Masakit yan sa side ng mga taong tumutulong dahil sa alam nilang hindi sila nagkulang at ganun-ganon na lang ang ginagawa nilang pag-alis na masasabi nating walang respeto. At ito rin ang nasabi ni Techram na dapat magpakita si Dave sa kanya at para malaman niya kung si Dave ay may respeto ba talaga ito sa kanya. At sa kabilang dako naman Dave Gador labis ang pagsisi. Yan ang atin ang malalaman ngayon, magsisi talaga yan si Dave mga minamahal na taga-subaybay lalo pa kung ito'y iiwan rin sa mga tao na umaaligid sa kanya ngayon. Katulad sa nangyari ng mga umalis na beneficiary ni Kalingap Rab, nagsisi na rin dahil iniwan rin sila kalaunan sa mga tao na nangako sa kanila. Kung kayo mga minamahal na taga-subaybay, anong masasabi niyo po tungkol dito? Please comment and God bless you all.